Himas para hindi, hindi siya ma manibago sa tao at sa inyo. Hihimasin po natin siya. Isang maulan na araw mga ka-H B. Sa magandang umaga po sa ating lahat. Ito, magpapakain naman po tayo kay Pamni. At napakaulan mga ka-H B ha. Kain na po tayo sa kanya. Tatlo kami. Babasa kami. Grabe yung ganyan. Yan o. Yan po. Kumusta ka na dyan, Day? Inday? Ano ko? Inuubo? Ingay mo ha. Maingay. Maingay dyan. Bigyan po natin siya ng kakain. Ating kuha lang yan. Malakas siya kumain pagka hinaluan natin ng tubig, no? Nilalamig ko ito. Kumukulo na dito. Ayan, natapos na po natin siyang ano, no? Napurga at nabigyan ng vitamins. Hindi naman po na talaga natin uh, palalakihin masyado itong ating inahing baboy. Uh, tama lang, katamtaman lang yung pakain natin dito. Sa pakain ng Bipro, na grower. Basta kay maubos lang yung kailangan natin ubusin na dalawang sako.
Isang maulan na araw mga ka-D H B dito sa amin. At ito na po yung ating baboy na si Pamnino. So pinapakain na po natin siya. Ano po ba ang mga dapat natin gawin at mga sikreto para yung ating baboy ay talagang mapalapit sa atin? So dahil sa ito po ay isang hayop, si baboy, kailangan din po natin siya ng uh, ang sikreto po dyan para malapit sa atin, huwag natin sasaktan yung ating mga baboy. Kaya kaya nilagyan nga pala natin siya ng ano, no, ng laruan dito para ito yung lalaruin niya at hindi siya nangangatngat ng mga kahoy. At ang ginagawa ko lang po mga ka-D H B, araw-araw, talagang hinihimas ko yung aking baboy para malapit siya sa atin at uh, hindi siya matakot sa atin. Kapag dumating yung panahon na naging nanay na siya, isa din po yan sa way na hindi matatakot yung ating baboy sa atin. Kaya hihimasin lang po natin siya ngayon mga ka-D H B. Panoorin niyo lang po. Himas-himas para hindi, hindi siya ma manibago sa tao at sa inyo. Hihimasin po natin siya. Ayan, ganyan. Ah, medyo malaki na rin siya. At napakatakaw ng kumain na D H B, oh. Yan, oh. Mga lamok pa. <clears throat> Yan po yung mga sikreto para hindi po uh, matakot sa ating baboy. Pagka halimbawa ay siya ay nagbubuntis sa mga darating na mga buwan, ay hindi na po siya, sanay na po siya doon sa himas-himas natin. Hindi na siya nagagalit.